Sino bang mag-aakala na gamit lamang ang mga pira-pirasong ng kahoy o mga retasong kahoy ay kaya palang gumawa ng isang nakamamanghang obra?
Yan ang naisip na medium ng artworks na gawa ng isang young artist mula sa Rodriguez, Rizal. At makakasama po natin siya ngayon, si Nico Osma, isang woodcraft artist. Magandang umaga sa iyo, Nico. Welcome dito sa Rise and Shine Pilipinas.
Good morning po, Sir Audrey. Good morning po, Ma'am Dian.
Good morning. O paano mo na-discover na may talent ka pala sa art o sa paggawa ng mga artworks?
Good morning po.
May nagturo ba sa iyo o self-taught ka?
Bale po ma'am, nag-start po ako pumasok sa art scene nung grade 3 po ako. And doon po nag-start yung nilaban po ako sa mga poster making contest, naging representative din po ako ng school namin. And sa ano naman po, sa medium po na wood, nag-start po akong ma-discover yung medium po na wood nung 2020 po, nung start po nung pandemic, nung lockdown po.
Mm.
Since may ano po kami, yung father ko po is may business po siya dito sa bahay lang din po namin. May cabinet, ano po, cabinet business po siya. And ayun po, nung start po ng magka-lockdown, naging limited po yung mga materials namin and ano po, nung nagsarado po yung mga tindahan po, mga pinagbibilhan po namin ng materials. And dun ko po naisip na why not yung mga retaso po ng kahoy, gawin ko pong art.
Mm.
Okay, so nanghinayang siya, Diane, ano?
Ayun po.
Kasi yung father niya pala
Oo.
Opo.
may negosyo ng mga cabinet na gawa sa kahoy.
Cabinet.
Yung mga retaso nun, yung naisip niya, sayang, nanghinayang siya.
Kung itatapon mo lang din, 'di ba?
Oo, ginawa na lang niyang ano, artwork, ano?
Oo. Eto, sumasali ka rin ba sa mga art competition? Sa nabalitaan namin, ba nagkaroon ka rin ng solo art exhibit? Kwentuhan mo naman kami, Nico.
Yes po, Ma'am Dian. This year lang po, last July, nagkaroon po ako, na-invite po ako ng isang marketing manager po sa isang hotel sa Manila po, yung Sheraton Manila Bay Hotel. And ayun po, nakapag-exhibit po ako doon ng mga artworks ko and ayun po, naka-meet din po ako ng mga new personalities po and ayun po, na-promote ko din po yung artworks ko rin po doon. And sa about naman po sa mga competitions po, eto po na naging representative din po ako ng university po namin ng sa Istrasoc po. Ano po siya, contest po siya ng Southern Tagalog Region Association of State Universities and Colleges po. So, lahat po ng state universities and colleges within Region 4A and Region 4B naglaban-laban po. And I'm glad na isa po akong representative po ng school namin doon po sa contest. Ang poster making contest naman po.
Mhm. Well, aside from wall decors, gumagawa ka rin ba ng mga wood sculptures o yung mga giveaways at iba pa na marami bang nagpapakommission sa'yo?
Yes po, gumagawa din po ako ng ano sa sculptures po. Bale po may ano po ako, may different styles and techniques po. Bale po nung 2020, year 2020 po, na-discover ko po yung wood mosaic art, which is ayun po, gumagamit po ako ng wood blocks para po makabuo po ng isang portrait. And sa sculpture naman po, ang pinaka main technique ko po dun is sticking po, which is ayun po yung nag-a-add po ako ng mga parts para po makabuo ng isang image. And nakasali na rin po ako sa ano GSIS ano art competition and Metrobank ano po ano made.
Ayun.
Ayun po.
Ang gaganda ng mga gawa niya, no? Nakikita natin yung ilan sa mga sample, ano, ng iyong mga obra. Eto, ngayong nagka-Christmas break nga yung mga estudyante, mairerekomenda mo ba sa kanila na simulan na ang paggawa ng woodcrafts para may mapagkaabalahan naman sila habang nakabakasyon na ba inyong rekomendasyon?
Ayun po, Miss Diane, ngayon nga po na medyo matagal-tagal po yung ano Christmas break natin, yung holiday season, and ang maipapayo ko lang po sa ano sa ibang ano young artist din po na nanonood po ngayong umaga is maging resourceful po tayo dahil sa pagiging resourceful po natin, dito na po lalabas yung creativity natin. And kung ano po yung magiging ay kung ano po yung available ngayon na materials natin sa ano sa paligid natin, why not gawin po natin siyang ano magkaroon po ng new purpose, kumbaga po, ganun. And ayun po, sa woodcrafts po, if ever po na available yung wood sa ano nyo, sa paligid nyo po, and kung balak nyo po siya gawing art, I would suggest na simulan nyo na po and ayun po, gawin nyo siyang art. Para po, ano, walang sayang and mai-express nyo pa po yung sarili nyo through artwork.
Mhm. Well, Nico, hanggang saan? Hanggang saan mo gustong makilala itong mga artwork mo? Kasi ako tinitingnan ko lang parang pang-international yung kanyang mga gawang sculpture, ano? Hanggang saan ang plano mo dito?
Ayun po, para sa akin po, kung hanggang saan po ako dalhin ng ano, ng tadhana po ay
Mhm.
Ayun.
if ever man po na makapag-exhibit po national, internationally, why not po, di ba? Grab the, ano lang po, grab lang po ng grab ng opportunities. Ayun po. And sana po more commissions to come po next year. Ayun po.
Oo, no? For sure. Kasi ang ganda talaga ng iyong mga obra. Ito sa mga gustong makita pa ang iyong mga gawa, saan ka ba pwedeng makita o makontak?
Ayun po, I have my social media accounts po sa Facebook po, Nico Osma po, and sa IG, sa Instagram po, @Nico_Osma. And may art business din po ako na ang pangalan niya po is Artisano Woodcrafts. And pwede niyo po siyang i-search and like and follow, paki-like and follow niyo po siya dun sa FB page po and sa ano din po, sa IG. Ayun po, @artisano_woodcrafts.
Alright. Well, maraming salamat sa pagbibigay ng inspirasyon sa mga kabataan nating manonood.
Ayun po.
Again, thank you, Nico Osma, and advance Happy New Year sa'yo.
Salamat, Nico.
Thank you po, Ma'am Dian and Sir Audrey. Advance Happy New Year po.